Hello guys! Isa na naman pong video ang ipakikita ko sa inyo. Upload kong video. Ito po mga guys. Masdan niyo po ang batong ito. Yan, tingnan niyo po. Hindi po siya bato. Ito po ang tinatawag na bato ng ermitanyo. Tingnan niyo po mga guys. Yan po. Yan. Yan, pinakikita ko po sa inyo mga guys. Napaka pambihira po niyan. Ayan ay isa rin po sa pansarili kong gamit. Ayan. Tulad nga po ng mga sinabi ko sa inyo, sa aking mga unang video at mga video pang susunod, ipakikita ko po sa inyo isa-isa ang aking mga gamit na nakukuha ko. Ito po ay bigay sa akin ng isang ermitanyo. Ito po ay nasa ilog. Ito po ay ibinigay sa akin. Uh, tanghaling tapat po. Yan ay pinakuha sa akin. Yan po ay nasa ilalim. Nasa ilalim po siya. Napakaganda ng tayo. Ayan po. Tingnan po mga guys. Ibang-iba po ang kanyang mukha. Ayan po. Tingnan niyo po. Ayan. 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 Tingnan niyo mga guys. Yan po. Yan po ay tested ko na rin. Gamit ko rin po yan mga guys sa aking pagiging albularyo, sa aking mga gamutan, panggagamot. Yan po ay nagsisilbing gabay ko. Isa po yan sa tumutulong sa akin. Isa po yan sa nakaproteksyon kapag nanggagamot ako. Ito po ay proteksyon ko din sa bahay. Yan po. Tingnan niyo po. Uh, tingnan niyo po ang itsura niya. Ayan. Yan mga guys. Oh, yan. Marami pong klase. Uh, akala mo po may dalawang mata. Akala mo po ay aso. Na akala mo rin naman po ay nagmumukhang bibi o pato. Tingnan niyo po. Oh, ayan, yan po siya. Kakaiba po siya mga guys. Ayan po. Makikita niyo po yung mukha niya. Ayan. Talikod niyo po. Ayan po. Ayan. Kakaiba po siya mga guys. Yan po ay tinisting ko na. Kaya alam kong buhay. Ayan po. Yan, ibinigay po sa akin yan. Yan po ay marami nang natulungan. Yan. Yan nga po sana ay hindi ko pakikita sa aking video. Kaya nga lang ay tulad nga po ng mga nasabi ko sa inyo mga guys na magpapakita ako ng mga gamit kong kakaiba. Kaya yan po, utay-utay ko pong ipinakikita sa inyo. Uh, pinayagan naman po ako ng aking gabay na ito ipakita ko sa inyo. At kung hindi po ako pinayagan, ay hindi ko po ito i-upload sa video ito. Dahil ito po ay isa sa gamit ko na kakaiba. Ayan po. Napaka-rare po nito. Ayan. Ito. Yan po mga guys. So, hindi ho siya pangkaraniwan. Ayan. Ayan po. Napakagandang gamit po. Ayan. Napakalaking tulong sa espiritual. Panglahatan po siya. Nagagamit ko po ito mga guys. Ayan po. Ayan.
Tingnan niyo po at masdan niyo po ang aking mutya. Ang mutyang bato ng Ermitanyo na ipinagkaloob sa akin mga guys. Ayan po, sa mga katulad kong albularyo, ayan. Alam ko pong may nagpakita rin ito, pero isa po ito sa kakaibang mutya ko. Ayan. Ito po ay ilang piraso, pero it's isa, ito lang po ang una kong ipinakita sa inyo. Ayan. Mayroon pa po akong ipakikita sa inyo, pero isa po ito sa pinaka, ayan, pinaka-rear. Uh, kakaiba po siya. Hindi ho siya basta kayang basagin. Ayan, tingnan niyo po ang forma niya. Ayan. Ayan po. Ayan. Ito po ay palagi kong pinainom ng tubig pagkat ho ito'y nakuha ko sa ilalim ng tubig. Yan mga guys. Kaya po, masdan niyo po. Yan. Galing ho. Kung kayo makakita ng ganito, ayan. Kunin niyo po. Ito'y tinisting ko na po. Ito po ay humihinga. Hindi ko nga lang po ngayon pakita sa inyo. Siguro po sa mga susunod na video. Ayan. Pero tingnan niyo po, hindi ho kayo makakakuha ng ganito. Na yan. Kitang-kita niyo naman po na may mukha siya. Ayan. Ayan o. Na legit. Ayan. Ayan mga guys. Ayan. Tingnan niyo po. Ayan. Kakaiba po siya. Marami siyang anggulo sa likod, tagiliran, sa harap. Ayan. Kabilang tagiliran. Ayan. Ayan. Makikita niyo po na may kakaiba po siyang aura at kakaibang mararamdaman kapag po ito'y hawak niyo. Ito ay nagpapalakas din ng espiritual, ng aura ng ating katawan. Ayan ho. Kaya ito po ay nagagamit ko sa aking panggagamot o sa aking gamutan mga guys. Ayan. Masdan niyo po mga guys. Ayan. Ayan po siya. Ayan po. Tingnan niyo po. Napakaganda po. Hanggang sa muli po mga guys. Panoorin niyo po ang mga video ko. Abangan niyo po ang mga susunod ko pang video. At mga makikita niyo pa po ang kakaiba kong mutya na i-upload sa inyo. Na ito po ay mga real at talaga pong totoo na hindi po ito uh, sabi nga ay ginawa lamang. Ito po talaga ay sadya. Sadya ho itong ibinigay ng isang aking gabay na katulong ko sa gamutan, ang mahal na Ermitanyo. Ayan po. Hanggang sa muli po mga guys. Sa susunod ko pang mga video, abangan niyo po at panoorin ninyo.